Samantala, programang pangkalusugan na naman, ah, naman na nagbibigay proteksyon sa mga kabataan mula sa Santo Tomas, patuloy na isinusulong sa lungsod. Sa detalye ng balitang yan, Brigada Melky Castillo, ibrigada mo!
Brigada.
Patuloy ang pagsusulong ng mga programang pangkalusugan na nagbibigay ng proteksyon sa mga kabataang Tomasenyo sa lungsod ng Santo Tomas. Kamakailan lamang ay muling isinagawa sa lungsod ang programang Siyempre Ligtas, Parents Teacher Orientation on Human Papilloma Virus Vaccination sa pangangasiwa ng Kagawaran ng Kalusugan, katuwang ang isang pharmaceutical company. Nilahukan ito ng mga mag-aaral ng babae edad trese hanggang katorse kasama ang kanilang mga magulang at guro. Sa mga sesyon, tinalakay ang mahalagang kaalaman tungkol sa H P V, epekto nito sa kalusugan at benepisyong hatid ng pagbabakuna. Binigyan din ng consent forms ang mga magulang bilang paghahanda sa ikalawang rollout ng H P V vaccination na nakatakdang isagawa sa buwan ng Nobyembre taong kasalukuyan. Samantala, layunin ng programang ito na maiparating sa mga magulang at guro ang tamang impormasyon hinggil sa H P V at kung paano ito maiiwasan sa pamamagitan ng bakuna na nagsisilbing proteksyon laban sa isa sa mga pangunahing sanhi ng kanser sa kababaihan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Melky Castillo ng one oh four point seven Brigada News F M Batangas, the Music and News Authority.